Paligid yun. Yun o. Umiilaw-ilaw yung ano. Yung
Ghost Hunter eighteen.
uh, panter. Ito yung pinagtataka namin ni Raul. Kung bakit hindi sila nakapasok sa kaharian. Pero may nasaksihan kami dito talaga dito sa kaharian ni kaibigang Ramson. May nag-iba talaga. Pero, pero nakita mo, kumikidlat-kidlat yung kaharian.
Mm.
Pero, mamaya na natin yan. Unahin natin yung dalawa na umaligid. Tapusin natin. Uh, susukatin natin. Kaya natin. Tuloy natin. Yun. Kinakailangan na walang ano, walang makaalis dito sa dalawa to. Kaya pala hindi sila maka, ano, makalapit ng husto. Paligid-aligid na sila. At saka tiyak na hindi na sila makapasok sa kaharian ni Ramson. Kasi tulad na nakita natin kay Raul, gumagana na lahat. No? Kasi nahaluan. Yun siguro yung dahilan kung bakit. Yun. Bakit pinabalik ito si Raul? Tara, tara.
Siya si plano na.
Ha? Ha?
Si plano.
Tira na to.
Dalawa.
Depende, depende sa... Depende sa...
Napag dito ka sa pikas ako diri.
Hmm? Asa?
Para atong kuanan tungaon.
Diya ka, diri ko, diri ato, diri pang baka. Diri pang baka kay diya, diya, diya. Diya pang baka, diri ko magulat. Ha?
Hmm. Pa akong tirahon dira. Ako tuba siya dira.
Hmm, pag-ambak na.
Ikaw to.
Sige, sige. Sige, ikaw na. Ano ito, hinay-hinay ha. Ante lang, kamangi lang, jud, kamangi lang. Sige. So, dito ako. Kukurnirin natin to. Diri pagi ah. Diri pagi ah. Paantayin natin. Parang nagka... Ah! Ah! Dali, dali, dali! Ah! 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 Yun! Nakatakas yung isa! Nandun sa taas, sa taas, sa taas!
Gilang, gilang, gilang.
Ha?
Dali na. Dali.
Ano? Nakatakas yung isa! Yun! Oh my goodness, nakatakas pa!
Sa ang isa ron.
Makapagmarites pa yun sa kasama na may kakaiba talaga sa, sa kanyang kaibigan. So okay na yun. Dito tayo. Dito tayo. Tingnan natin yung ano. Ah. Sino nga? Huh? Huh? Iba talaga yung ano, no? Yung tiyanak kapag maano, maging tubig siya. Kapag madali natin, naging tubig siya. Hindi na lang namin madalas pinakita sa camera. Pero naging tubig talaga siya. Bigla na lang tumutuhop. Minsan naging abo. Yung nadali ko doon, naging abo siya. So kanina, sobrang lakas nila. No? Yung nakatakas, yun ang pinakamalakas. Raul, dito tayo. Yun po mga kanter, ito ipapakita po namin. No? Pakita po namin. Ah, yan ko muna yung stand ng ano dito, camera. You know, tingnan niyo po yung kaharian ko, kaibigan Ramson. Raul, hindi ka ba nagtataka dyan? Pero, kumikidlap-kidlap siya. May ilaw, hindi trata. Hindi, hindi klaro niya. Ah. Yun. Umiilaw siya. Yan. So, parang peaceful talaga yung paligid. Yun. Yun. Umiilaw-ilaw yung ano. Yung parang, iwan ko lang kung makikita ba sa camera.
Masid lang tayo.
Oh, pag-upload natin. Pero dito sa kanyang gamit ko, yun oh, may counting na blurred. Ano ba yun? No? Puno, puno kidlap-kidlap siya. Pero, iwan ko lang kung ano ba. Eh, pag-upload natin makikita pa, no? Kumbaga, kapareho lang po yan na yung nagpi-picture-picture tayo sa area na mayroon palang nakatago or naninirahan. Sa tingin sa camera wala, pero pag na-develop na nandun, nakikita. Dito rin posibleng may nakita tayo, pero pag na-upload natin ay hindi na nakikita ng mga uh, ibang viewers. Pero ang iba talaga nakikita nila. Tulad ng doon ako sa lupa ko, yung nag-aabo na ako sa niyog. Doon nakikita talaga nila na mayroon, pero ramdam ko rin, pero hindi ko lang talaga ginalaw hanggat uh, okay sila, no. Raul, pasok tayo. Kay Ramson, parang ano ang naningaw dito. Kampante si Ramson ah. Huh? Ha? So yun mga kanta, uh, ayan ko muna yung camera. Dito lang yan ang camera, steady lang yan dito yan. Tara, pasok tayo. Teka mo ah. Kausapin natin. Kaibigan Ramson? Kaibigan Ramson? Dito ka ba, kaibigan Ramson? So wala, no, walang ano, walang nag-response. So pasok tayo.
Sabihin natin. Pero yun ang mga ano, yung mga kanto. Kung nagtataka kayo. Kanina nakikita natin, no? Nung hindi pa natin nilapitan, parang kumikidlat-kidlat siya. Pero yung nandito na tayo, no, mas malapit na, bigla siyang nawala. So nakakamangha talaga, no? Parang may kakaiba talaga. So, Raul, tayo mo mapasukin kung makapasok ka ba na diretso-diretso lang. Baka uuntol ka o baba, babalik ka ba? You know? You know? Pinasubok ko tayo. Makapasok ka? Yung tulad ng ginawa natin doon, ano, yung papasok natin sa ibang lagusan. Hindi. Ha? Mahirap. So patay tayo, nalagyan ng trap. Pwede tayo hindi basta-basta makano, makapasok. So yun, no? Hindi kami basta-basta na makapasok. Kaya pala umaligid-aligid na yung mga tiyanak kanina dito. So gawin natin, tulad ng ginagawa mo. Nakikita ko sa uh, camera.
Yung
Yung pagkaayos ng cellphone ko, doon ko nakikita.
parang magano, parang mag ritual.
Yung nag, para bang nagano yung ano. So yun ang gawin natin para makapasok tayo. Ha?
Subukan.
Subukan natin, okay? Ah. Ah.
Ilaw. Grabe naman sa buko. Ano? Ah. So mga kantero, kaya pala. No, kaya pala. Kaibigang Ramson ba? Ha?
Basta ba bang babae ni Ramson kanina? Nalipayan mo ito.
Sa sunod? Yun, yun, yun. Yun, tinanong ko si Ramson kanina. Hindi mo napansin, tinanong ko. At saka si kaibigan Ramson, parang napakasaya na. No? Ano pala? Ha? Baka yun ano. Ah, yun ano, yung sinasabi niya na babae na nagustuhan niya. Yun siguro. Pero ano, itanong natin yan pagka ano, susunod na balik. Ha? Kasi yung pagpunta ko dito, yung pagpunta ko dito, naging ano si Ramson. Kaya siguro, di ba sabi ni kaibigan Ramson, may sinabi niya sa amin na yung mga tiyanak kanina na dalawa, hinahayaan na lang nila, no? Kasi ano daw, eh, hindi talaga na makapasok, no? Kasi naisahan si kaibigan Ramson. Talaga. Hindi niya na ano ba, uh, para bang nanibago din siya kasi nagkagusto siya sa isang babae. No? So na kanina nakita namin ni Raul, isa, isa din palang ano, hindi din, no? Yung ano niya, hindi tao yung nagustuhan niya. Kaya yun, napakasaya niya. So ngayon sinisecure niya, sinisecure niya itong ano. At tapos sabi ni kaibigan Ramson, ah, uh, wag muna daw ano, ah, hindi daw muna kami pabibisitahin dito ni Raul. Pero kahit anong mangyari, nandyan pa rin siya, nakasama namin kung kinakailangan ng tulong.
Balik na to ba na sila anak.
Ha?
Pagbalik na to ba nanay anak. Kinahanglan ta nay duha, nay bata.
Di, hindi natin, uh, mali natin, hindi natin alam, no?
Hindi.
Hindi natin alam ang mangyari sa loob.
Tama.
So, tara, tara. Sipa tayo. So, hindi na tayo magpaalam kasi sa tingin namin parang ayaw magpa-disturbo po ni... Doon tayo. Ayaw magpa-disturbo po ni ano, uh, kaibigan Ramson talaga. No? Kasi yun, nakikita namin sa loob, napakasaya niya doon sa loob. No? So, kami po uwi na. Ang importante na nakapagbisita tayo dito, no? Uh, oh, at saka yun, nakikita natin or doon sa loob na mayroon talagang ano, uh, naging improvement to, napakasaya na po niya doon.
At may nalaman.
Pero ang sabi niya, mag-ingat lang daw tayo parati, Raul. Ingat tayo parati kasi Uh, tayo daw yung ano, tayo daw talaga yung uh, balikan ng mga tiyanak na yan, no?
Lami na kay. Lami na kay hindi mo balik ba.
Ha?
Nindot kay dito ay no.
Sa sunod?
Puro mura sa mga mansion ra mga balay.
Ha? O, tingnan natin dito isang bato.
Oh.
No? Isa lang napakalaking bato. Pero pagdating mo sa loob,
Daghan kay mga payong-payong na mga
yun, yun talaga yung ano, yung anong mushroom?
mushroom.
Parang mushroom?
Tawag ato. Parang mushroom.
Yun. Sa loob, sa loob. Eh, ganun talaga, no? Pero dito, kung tingnan natin, parang napakasimple lang. Oh, pero ano pala, sa loob pala, eh, isang palasyo. No? Kaya tayo, ano yung makikita natin sa paligid, irespeto lang po natin talaga. Malay natin, no, nandyan sila, no? Kaya, yun, at least masaya tayo na naging masaya si Ramson, no? Tayo natin na-discover na napakasaya sa loob, nandun pala, pala yung minamahal niya. So sana, no? Ah, tulad ng sinabi ni Raul, baka pagbalik namin may ano na. So, yun na lang, ah, ano namin dito. Sabi niya, hindi muna kami dito babalik, no? Um, magpaano lang siya sa amin kung bibisita kami, inom na ulit siya ng syoktong, no? So, dadalawin namin pa sa kahit daw saan kami, no? Sabi niya, ano naman, anytime, uh, mag-ingat lang po talaga kasi imitado kami talaga ni Raul. Kaya yun, ano ka na Raul, nai, naipalabas mo yung, ano, yung uh, tunay na kapangyarihan ng mutya, no? So, yun. At saka, ano, magpaano ka na Raul kasi mag-off cam na tayo.
Ah, paalam.
So, yun.
Babalik.
So, yun mga kantero, ah, uh, na po kami kasi nalulubat na po itong camera na gamit ko. Dalawang ano lang, grabe, mga bilis malubat nito. Ah, uh, ganito na lang, no? Uh, kita-kita lang po tayo sa natin mga upload na video. Kasama si Raul, kung di man ito kumakasama, uh, baka mag ano to, mag-study naman yung gagawin niya. So, hindi natin pwedeng disturbuhin, no? Kaya, ano na lang, no? Uh, salamat po talaga sa wala sa niyo po pagsuporta. So, bye-bye po sa lahat, no? At least ngayon, uh, alam na po natin ang kalagayan po ni kaibigan Ramson, no? At nandun pala kami para magpapasalamat po talaga sa lahat. So, yun.